Sa video na ito ay malalaman nyo ang totoong pagkatao ng isang KZ Tandingan. Malalaman nyo rin dito ang kanyang biography or lifestyle, ang love story nila ng kanyang asawa, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at ang kalusugang hamon na nakaapekto sa kanyang pagkanta. At masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, negosyo at sasakyan. Si Christine Geniel Lobrigas Tandingan Monterde, o mas kilala bilang KZ Tandingan, ay isang sikat na singer at rapper na tinaguriang Asia's Soul Supreme. Siya ay ipinanganak noong March 11, 1992 sa Digos, Davao del Sur at sa Digos rin siya lumaki at siya ay may taas na 1.65 meters. Anak siya ni na Marites Tandingan na isang licensed midwife at nurse at Tex Cansico Tandingan Jr. na may pusong politiko. Siya ay may dalawang kapatid na sina Catherine Cherie Tandingan na isang negosyante at Tex Paul Matthew Tandingan. Siya ay nag-aral sa University of Southern Philippines sa Davao City, kung saan kumuha siya ng kursong Bachelor of Science in Biology. At siya ay pinalaki sa isang simpleng pamilya na puno ng pagmamahal at suporta mula sa kanyang mga magulang. Alam niyo ba mga Meg na si KZ Tandingan ay isang introvert sa totoong buhay? Kahit energetic at confident siya sa entablado, mas gusto niya ang tahimik at pribadong oras kapag wala sa spotlight. Ang mga taong tunay na nakakakilala sa kanya ay ang kanyang mga magulang, ang kanyang mga kapatid na sina Catherine at Tex, at ang kanyang asawa na si TJ na nakasama niya sa hirap at ginhawa. Ang favorite part niya sa kanyang katawan ay ang kanyang vocal cords. Mahilig siya sa mga pagkaing may strawberry flavor, sinuglaw, sagot gulaman, at mga lutong bahay na pagkain. Favorite rin niya ang mga street foods, lalo na ang kwek-kwek, atay, at chicken skin. Paborito niya ang mga earth tones at neutral colors. Ang mga bagay na mahalaga sa kanya ay ang kanyang microphone at notebook. Isa sa mga paborito niyang lugar ay ang Digos Davao del Sur, ang kanyang hometown. Mabilis siyang naiiyak kapag napag-usapan ang tungkol sa kanyang pamilya dahil sobrang thankful siya sa kanila. Isa sa mga craziest experiences niya ay nung pumunta sila ng kanyang ate sa Malaysia para mag-zipline. Dahil mahaba ang pila, sinubukan nilang mag-bungee jump sa pinakamahabang suspension bridge sa buong Asia na ikinagalit ng kanilang mga magulang. Para sa kanya, ang perfect day ay yung umuulan habang siya ay nakakulob sa kumot, nagkakape at nanonood ng Netflix. Ang pinakamahalagang bagay para sa kanya ay ang kanyang college ring na gawa sa tinunaw na wedding rings ng kanyang mga magulang at ang engagement ring mula kay TJ.
Madalas din niyang kausapin ang kanyang sarili. Pakiramdam niya, totoo siya kapag kasama niya ang mga taong mahal siya at kapag nasa entablado siya. Sa mga artista, paborito niya sina Beyonce, Amy Winehouse at Erykah Badu. Isa sa mga paborito niyang laro ay ang Tetris. Inuuna niya ang pagtulog kahit na minsan ay 1 hanggang 2 oras lamang. Mahilig siya sa iba't ibang hairstyle. Ang pet peeve niya ay yung sinusungitan siya nang wala siyang kasalanan. Kung mag-switch lives with someone, ang gusto niya ay si Beyonce. Madalas din siyang mag-aya na kumain sa labas. Si KZ Tandingan ay nakaranas ng mga hamon sa kanyang kalusugan na nakaapekto sa kanyang karera bilang mang-aawit. Noong nasa ikatlong taon siya sa high school, kinailangan niyang huminto sa pagkanta dahil sa problema sa kanyang lalamunan na tinatawag na vocal cord polyps. Bagamat hindi ito kasing lala ng naranasan ng kanyang ama, kinailangan pa rin niyang uminom ng steroids. Dahil dito, hindi na bumalik sa dati ang kanyang boses at naging sanhi ito ng kanyang pangamba na baka hindi na siya makakanta. Bukod sa pisikal na kalusugan, naging bukas si KZ tungkol sa mga hamon sa mental health. Ibinahagi niya sa isang panayam ang kahalagahan ng pagkakaroon ng suporta mula sa pamilya at mga kaibigan, lalo na sa mga emosyonal na pagsubok. Lumaki siya sa isang konserbatibong Kristiyanong pamilya kung saan hindi karaniwang pinag-uusapan ang mental health. Ngunit sa tulong ng mga kaibigan niya sa industriya, nahikayat siyang humingi ng propesyonal na tulong. Bukod sa pagiging isang sikat na mang-aawit, kilala rin sa pagiging approachable at mabuting kaibigan sa mga kapwa niya artist. Ilan sa mga malalapit niyang kaibigan sa industriya ay sina Moira de la Torre, Martin Nievera, Bugoy Drilon, Yeng Constantino, Jason Dy, at Inigo Pascual. Alamin naman natin ang kwento ng pag-iibigan nina KZ Tandingan at TJ Monterde. Si KZ at TJ ay nagsimula bilang magkaibigan noong 2015 at sa parehong taon, sa buwan ng Enero, ay naging magkasintahan sila. Sa isang panayam ng Kris TV kay KZ, sinabi niya na si TJ ang kanyang first boyfriend. Matapos ang halos 5 taon bilang magkasintahan, sila ay engaged noong December 2019 at sila ay ikinasal noong August 28, 2020 sa The Farm at San Benito sa Lipa, Batangas. Ang kanilang kasal ay isang intimate na seremonya na ipinagdiriwang nila kasama ang kanilang mga pamilya at malalapit na kaibigan. Dahil sa pandemya, ang kanilang mga pamilya mula sa Mindanao ay dumalo sa pamamagitan ng Zoom sa kanilang ikatlong anibersaryo noong August 28, 2023. Muli silang nagpakasal sa isang intimate na seremonya sa isang private garden restaurant sa Quezon City, kung saan sa wakas ay nakadalo na ang kanilang mga magulang.
Ang kanilang love story ay naging inspirasyon sa kanilang mga kanta, kabilang na ang hit na Palagi na nagpapakita ng kanilang malalim na ugnayan at pagmamahalan. Patuloy nilang pinapalakas ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng musika at mga proyekto bilang mag-asawa. Tungkol naman sa kanyang karera, sa murang edad ay sinanay siya ng kanyang ama na sumali sa mga singing competitions at barangay events na naging pundasyon ng kanyang karera sa musika. Noong 2012, sumali siya sa unang season ng The X Factor Philippines at inawit ang jazzy version ng Somewhere Over the Rainbow sa kanyang audition. Agad itong napansin ng mga hurado at sa huli, siya ang naging grand winner ng kompetisyon na nagbukas ng daan para sa kanyang karera. Siya din ang kauna-unahang nag-record ng first Disney song sa Filipino. Matapos ang tagumpay sa The X Factor, inilabas ni KZ ang kanyang self-titled debut album noong 2013 na naglalaman ng mga original songs at cover songs. Kabilang sa mga kilalang awitin niya ay Puro Laro, Darating Din at Mahal Ko o Mahal Ako. Noong 2018, sumali siya sa Chinese singing competition na Singer 2018, kung saan ipinakita niya ang kanyang husay sa pagkanta at pag-rap sa international na entablado. Nag-perform din siya ng rap soul version ng Rolling in the Deep ni Adele. Noong 2020, nag-experiment siya ng tunog, pinagsama ang R&B, soul, pop, at rap. Ilan sa kanyang matagumpay na singles ay Imposible with Shanti Dope at Nag-iisa Na Naman mula 2021 hanggang 2023. Patuloy niyang inilabas ang bagong musika at naging bahagi ng mga malalaking events at concerts, pati na rin sa mga collaborations sa ibang OPM artists. Taong 2024 to 2025, tuloy pa rin ang kanyang karera. Patuloy siyang nag-perform at nag-release ng mga bagong kanta at kilala pa rin siya bilang isa sa mga pinaka-innovative at powerhouse vocalists sa OPM. Bukod sa kanyang musika, kilala rin siya sa kanyang natatanging estilo at pagiging inspirasyon sa maraming kabataan. Makikita din siya sa iba't ibang TV shows tulad ng ASAP Natin To Simula, 2012, The Singing Bee noong 2014, Your Face Sounds Familiar Season 2 noong 2015, We Love OPM, The Celebrity Sing-Offs noong 2016, Top Class Rise to P-Pop Stardom noong 2022, The Voice Kids Season 5 noong 2023, at Kalokalike Face 4 noong 2024.
Isa pang patunay ng kanyang impluwensya sa pop culture na ang isang impersonator ni KZ Tandingan ang nanalo bilang Ultimate Kalokalike sa segment na ito ng It's Showtime. Dahil sa kanyang kagalingan sa pag-awit, ay nakatanggap siya ng iba't ibang parangal, tulad na lamang ng Best Performance by a Female Recording Artist para sa kantang 1159 sa Awit Awards. Itinalaga din siya bilang Ambassador for Music ng National Commission for Culture and the Arts at marami pang iba. Tungkol naman sa kanilang naipundar na bahay at mga sasakyan, ay hindi nila ito isinapubliko o hindi nila idinitalye dahil napakapribado nilang tao para na rin sa kanilang kapakanan. At ang mag-asawa ay may negosyo rin na DIY Korean Ramyun House na nasa Cagayan de Oro at plano rin nilang magtayo ng coffee shop. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.